So wasak-wasak mga kamukmok, no. So puntahan natin ang kamukmok. So nilagay ko ulit yung ano kamukmok, no, yung litag pangkahoy. So pupunta tayo sa ano, uh, manitas, uh, mansinitas. So tara, let's go mga kamukmok. So puntahan natin, baka may nakuha kamukmok. So wasak-wasak mga kamukmok. So puntahan natin yung mansinitas kamukmok, no. So ayan kamukmok. Meron kamukmok. Merong alimukon. Nakuha. So akyatin natin kamukmok. So laki. Alimukon kamukmok. Sa taas. So kung kuha kamukmok. Ano, sa taas kamukmok eh. Nakuha sa mansinitas kamukmok. Sa ano, bitag pangkahoy. Sa taas. So patayin ko muna kamukmok ha. Kung kuha kamukmok ko. So ngayon pa lang siya nakuha kamukmok no. So yun. Kuha kamukmok. Yes! Kung kuha talaga kamukmok. Yan o. Alimukon. So nilagay ko kahapon to kamukmok no. Nilagay to kahapon kahapon. Yan kamukmok eh. So magandang mata niya kamukmok no. So lalaking lalaki kamukmok. So ganun pa rin kamukmok no. Yung ganun talaga kamukmok. Pag nakahuli tayo ng ibong kamukmok, so pagkawalan din natin kamukmok no. So yan kamukmok. Yan na. So so yung kamukmok ko. Dito lang talaga siya nakakuha kamukmok ko. Ang galing. So ganyan yung paa niya kamukmok no. So sobrang ilap. So sobrang ilap niya kamukmok no. So lalaki to kamukmok. So kita-kita sa mukha kamukmok no. So lalaki sa kamukmok. Yan kamukmok. So yung hindi pa ako nagpangati kamukmok, hindi pa ako nangati. Kasi busy kaya kamukmok. So ito yung nakuha ko kamukmok no. Nilagay ko ano ko to mga kamukmok, yung naging ano nakarang araw. So binalik ko yung ano, yung bitag natin. So yung trap na itong kamukmok no. Yung trap natin. So kabila naman yung kamukmok. So niligkas siya kamukmok. So way, way kuha kamukmok no. Wa siya kuha. Niligkas lang. So nagtugpahan siya sa maliit na ibon kamukmok no. So tamsi yata nagano sa kanya kamukmok. Oh, walang kuha. So ito na naman yung naka, ano kamukmok. Nakaapak yung alimukon. So alimukon yung nahuli natin kamukmok dito sa bitag na to. So yan kamukmok ko.
Yan kamukmok. So natanggal na natin sa ano kamukmok no. So kusa lang siya na ano kamukmok no. Na natanggal yung ano. So ito yung ano kamukmok no. Buti hindi nakawala kamukmok no. So lakas ng lumik, lumipad ni kamukmok. So alas onse sa nahu, nahuli kamukmok. Ito na kamukmok no. So pakawalan din natin yung kamukmok no. So ganun talaga po kamukmok, kung nakahuli tayo kamukmok. So pakawalan natin yung kamukmok. Yung kamukmok, ang gandang kulay kamukmok. Yan. So yan kamukmok, kita mo yung kamukmok. Yan kamukmok. Lalaki yan kamukmok. So yan kamukmok. So pakawalan din natin yung kamukmok no. So dito sa taas. So marami, maraming ibang pumupunta kasi dito, dito mga kamukmok. So yan. Yan, maraming kamukmok. Maraming pupunta ditong ibong kamukmok sa Samtinitas. So kung mayroon kayong Samtinitas dyan kamukmok, so subukan nyo mga kamukmok. Pero pakawalan nyo, pakawalan nyo kamukmok kung mag-ano kayo, gagawa kayo nga nitong kamukmok. Kasi kawawa naman sila kamukmok no. So ito yung magpaparami sa mga alimukon kamukmok. Kasagaran sa mga kuan dito, alimukon kumakain dito sa Mantinitas kamukmok ano. Alimukon, punay, mga parago, mga tagmaya. So klaseng klaseng ibon ang kumakain dito sa Mantinitas kamukmok. So ito na kamukmok no. Pakawalan din natin sa mukmok, bababa muna tayo. Ito na kamukmok no. Nahuli natin mga kamukmok. So pakawalan na natin yung kamukmok. So kawawa naman sila kamukmok no. So pag nakahuli tayo mga ganito mga kamukmok, so pakawalan natin kamukmok para dumadami pa rin sila kamukmok no. So ginagawa natin to mga kamukmok. So ito yung nahuli to sa ano kamukmok no, sa Mansinitas. So nahuli natin to kamukmok. So kita mo yung kamukmok no, lalaki yung nahuli natin. So nahuli natin sa kuan kamukmok sa Mansinitas. Kumakakain kasi itong mga Mansinitas kamukmok, itong ibon na to. So yung salamat sa panonood sa mga mga viewers ko, mga subscribers ko mga kamukmok. So, salamat sa inyong suporta no. So hinaot nga suportaran gyapon ko ninyo mga kamukmok no. So para sa akin itong mga kamukmok, so so pagkawala natin mga kamukmok, so makahuli tayong mga ibon kamukmok no. Hindi natin pahirapan kamukmok. So kawawa naman sila mga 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 alimukon. So pagkawala natin mga kamukmok, so ito na kamukmok. So pagkawala natin para dumadami to sila kamukmok. So lalaki to kamukmok, so Magano to, breed, mag-breeding season sila kamukmok. So breeding season nga months nga karon kamukmok, sa months ng ano, March. So breeding season nila kamukmok hanggang August pa tong kamukmok no, mga July. Ganyan mga kamukmok, mag breeding season nila kamukmok. So magsisimula itong kamukmok, magpaparami to sila kamukmok. So baka nangitlog to kamukmok o ano, uh, lalaki to kamukmok. So baka may inaano ko tong may pugad to kamukmok. So go, pakawalan ko na kamukmok. So so yung kamukmok ko, kawalan ko na kamukmok.